Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, hindi muna tayo gagala. Tayo ay magpo-food trip. Ayan, tama guys ang narinig nyo, magpo-food trip muna tayo dito sa Dara. At dahil na-miss nga namin ang mga Pinoy foods, ayan, dadayo tayo dito sa Sai Ying Pun para kumain ng isaw. Kasama natin ngayon si Girl Lalu, ang aking travel buddy at ang aking food trip buddy. Ayan. Lagi kami magkasama kapag magpo-food trip guys. At kung saan saan kami nakakarating, kahanap ng mga makakain. Ayan. Food is life. Nandito tayo ngayon sa Sai Ying Pun Station, exit A one. Iga-guide ko na rin kayo guys kung sakaling gusto nyong dumayo dito sa Dara, sa Sai Ying Pun. Ga-guide ko na rin kayo kung paano pumunta sa kanilang restaurant. Ayan. Sa exit A one guys, ay lalabas lang kayo dyan at lalakad kayo sa inyong left side. Mga nasa one minute walk lang guys paglabas nyo ng exit A one. Ayan. Turn left. Lalakad lang kayo, matatanaw nyo na dyan ang kanto na yan paliko sa Dara. Pwede rin kayo guys sumakay ng tram. Pero nasa kabilang kalye yung sakayan ng tram. So bababa kayo dyan sa, sa Sai Ying Pun. At lalakad na lang kayo papasok dyan sa Eskinita papuntang Dara. So kasi nagtram kami guys, pero pumasok kami ng M T R para ma-guide ko kayo ng maayos from exit A one. So ayan, papasok lang kayo dyan sa kanto. Makikita nyo na sa inyong right side ang Dara. Marami kayo guys pagpipili ang pagkain dito sa Dara. So bali, meron din silang mga tapsilog, liempo silog, embutido silog, isda silog, lumpia silog hanggang three thirty p m eleven thirty sila nagbubukas kapag Sunday, Thursday, Friday, Saturday at Sunday. eleven thirty sila nagbubukas. At meron din silang halo-halo. Ayan, titikman din natin yan guys. Bali, pagpasok pa lang namin dyan sa Dara, ayan, mababait ang mga staff nila. I-welcome ka nila agad at naka-smile sila agad sa inyo. At dahil nga guys, maganda ang music dyan sa loob, ayan. Magbo-voice over na lang tayo. Actually, in-upload ko na yung video na to. Pero, nagkaroon ng mga violation. <laughs> Dahil sa magagandang music, ayan. Kahit na pinas forward ko ay ganun pa din. Kaya ngayon ay ibo-voice over na lang natin guys. Ayan. Hindi nyo na maririnig ang aming chismisan. <laughs> Charot. Ang aming chismisan ni Girly dyan sa habang kumakain kami. Ayan, nagchichismisan lang kami dyan. Pinas forward ko yan guys, pero na-detect pa rin. Kaya inulit na lang natin. Ayan, nag-voice over na lang ako. So ngayon nga, umorder na kami ng aming foods at hindi lang isaw ang aming na-order dahil nga ang dami lang masarap na foods.
At marami rin kaming order na foods. Ang ganda guys ng paligid. Ang ganda sa loob kasi anda ang para ka talagang nasa Pilipinas. Ayan. Yung paligid niya ang ganda. Yung mga upuan nila, ilaw nila. Parang nasa Pilipinas ka lang guys. At buti na nga lang guys, nung dumating kami ay hindi pa ganun kadami ang tao kasi nga kabubukas lang nila. Ayan, una nang sinerve ang pineapple juice at ang orange juice namin. Kaya yan muna. At uminom muna kami ng aming mga juice. Sakto naman yan guys kasi sobrang init ng panahon ngayon dito sa Hong Kong. Kaya kailangan nating uminom minsan ng mga malalamig. Ayan. At dahil matagal din kaming tumambay sa labas dahil ang aga namin dumating. ten thirty yata dumating na kami. eleven thirty ang opening hours nila. Ayan na ang foods namin. So ayan. Naka-fast forward lahat yan guys. Dahil sinubukan kong i-upload ng naririnig ang music pero hindi pa rin talaga pumasa kay Lolo Y T. So ayun guys, kakain na tayo. Ang in-order namin ay liempo silog at saka embutido silog. So kapag pupunta kayo dito guys ng ibang araw, ayan, Monday, Tuesday, Wednesday ay five thirty sila nagbubukas. At kapag Thursday, Friday, Saturday, Sunday ay eleven thirty. Marami kayong pagpipili ang foods dito guys. Sa presyo naman guys ay, ang presyuhan niya ay nasa seventy-eight up. So yung mga silogs nila ay mga nasa ninety-eight Hong Kong dollar. Basta seventy-eight Hong Kong dollar pataas ang kanilang mga presyo. So ayan, mamimili na lang din kayo at marami silang mga foods dyan. Next vlog naman natin, at dahil nga summer kasi guys, hindi tayo ngayon nakakaakyat ng bundok. Kaya ngayon nagpo-food trip tayo at gumagala lang dito sa Kapatagan, sa mall, dahil nga sobrang init ngayon dito sa Hong Kong. So ngayon guys ay napag-isipan naming mag-food trip. So baka next vlog natin ay magfo-food trip ulit tayo <laughs> guys. Dahil habang kumakain kami dyan guys ay pinag-uusapan na naman namin kung saan kami kakain sa susunod. <laughs> Ayan. Puro food trip pag kaming dalawang magkasama guys. Ni Girl Lalo ay lagi kaming nagfo-food trip. So ayan, kumakain pa lang kami ay nag-iisip na naman kami ng o-orderin na dessert. So ayan, na, naisip namin na umorder na lang ng isang halo-halo para matikman namin ang halo-halo ng Dara. Kaya o-order na lang kami ng isang halo-halo.
At susubukan natin i-voice over to hanggang matapos guys ang video. Ayan, kasi nga hindi ko na na-save ang mga original na video ko. Gusto ko sanang i-edit ulit at lagyan ng lang ng ibang music at tanggalin ng fast forward. Pero nawawala na ang aking mga original na video at akin nang na-delete. Ayan, bago ko na-upload kay Y T na hindi pala pwede. So ngayon, i-voice over na lang natin hanggang matapos ang video natin ito. At dahil nga Sunday, ayan, kailangan nating mag-enjoy naman, mag-relax. At paminsan-minsan ay i-treat natin ang ating mga sarili, ayan, sa mga masasarap na pagkain. Dahil tayo ay nagpapakahirap dito sa abroad para magkuskos, ayan. Kaya kailangan nating i-treat minsan ang ating sarili sa ating mga kinakain, lalo na kapag day off. Uh, drinks din sila dito guys na pwede nyong orderin, at dahil nga hindi naman kami masyadong umiinom ni Girl Lalo, ayan, kaya nag-orange at pineapple juice lang kami. May mga cocktails din sila dyan guys na pwede nyong itry. May mga foods din sila na pwede nyong itry, pero itinry namin ang mga silog nila, ayan, kasi nga magla-lunch na rin kami ng diretso, ayan, pati rice syempre. At may atsara din yan na side dish. Kaya masarap din ang aming kain. Masarap din ang mga suka nila para dun sa isaw na in-order namin. Panalo din. At higit sa lahat, ang nagustuhan ko sa kanila guys, sa loob ng restaurant nila ay ang ganda ng ambience. So parang iba talaga yung wall niya, yung mga ilaw, yung table. So yun, parang mas gaganahan ka kumain. At ang babait ng staff nila, ayan, nag-offer din sila na picturean kayo at lagi silang naka-smile. So yun. Kaya mas masarap kasing kumain guys kapag ang staff na nagsiserve sa'yo ay hindi nakasimangot. <laughs> Mas masarap kumain guys. Mas gaganahan kang kumain. At dahil nga nabusog na kami sa aming in-order na liempo silog at embutido silog at isaw, ayan, isang halo-halo na lang ang order namin para sa aming dessert. At maghahati na lang kami ni Girl Lalo at baka hindi namin maubos kung order kami ng tag-isa tapos hindi namin mauubos. Kaya yun guys, o-order na lang kami ng isang halo-halo at kami ay maghahati na lang. So siguro babalik din kami dito para tingnan ang kanilang platters. Meron kasi silang isang set ng platters guys na three hundred sixty-eight, worth three sixty-eight na good for four person. So kailangan pag bumalik kami dito ay kasama namin ang ating mga friends. Kailangan nating magsama para matikman ang kanilang platters na three hundred sixty-eight.
Sa next vlog naman natin guys ay dadalhin ko kayo sa Tramview Cafe dito sa mid-level, dito sa Central. So doon naman tayo susunod na magpo-food trip. At i-vlog din natin para guys kung sakaling gusto nyong itry ay may idea na kayo. Ayan. Katulad dito sa Dara, yung mga pagkain nila dito na puro Pinoy, Pinoy foods ay masarap, masarap talaga. At syempre, ititreat natin ang ating sarili dahil nga sumahod. Ayan. Hindi naman lagi tayong kakain sa ganitong medyo pricey na foods. Kasi hindi naman natin kakayanin lagi tayong kakain guys dito dahil may sinusuportahan din tayo sa Pilipinas. Ayan. <laughs> Pero kailangan natin paminsan-minsan ay itreat ang ating sarili sa mga ganitong foods na gusto natin kainin. Ay kainin natin habang may trabaho pa tayo at habang may pambili pa tayo. So yun guys ang, ang motto ko. Ah, kainin natin ang mga gusto natin kainin at bilhin natin ang ating mga gustong bilhin habang may trabaho pa tayo, habang may pambili pa tayo. Dahil pagdating ng panahon na wala na tayong pambili at gusto natin kainin ang ating mga pagkain na gustong kainin ay hindi na natin mabili. Kasi nga wala tayong trabaho at wala na tayong pambili. Ayan, kaya bibilhin na natin <laughs> ngayon. Habang nagtatrabaho pa tayo ay tikman na natin yung mga gusto nating makain. Ayan, magpapataba muna tayo ngayong summer dahil pagdating ng winter guys ay magbabalik bundok na tayo. Ayan, puro hiking naman at gala talaga sa bundok ang ating iba-vlog. Kaya ngayong summer at dahil mainit, ayan, dito muna tayo sa mga kapatagan, dito muna tayo sa mga mall, restaurant, dyan muna tayo gagala at magbablog. So, yun na nga guys, nag-order na kami ng halo-halo. Para pagdating, pagkaubos ng ating rice ay kakain naman tayo ng halo-halo. So, sa ngayong oras guys, after one hour namin dyan, ay nagdadatingan na yung mga ibang tao. Kasi nung pumasok kami dyan ay kabubukas lang nila kaya wala pa talagang tao. Bali may isang mga ano lang na mga Pinay sa kabilang side. So, mga marami din kumakain dyan guys. At pwede rin kayo mag-celebrate ng birthday dyan kapag gusto nyo mag-celebrate ng birthday dyan. At salamat nga pala sa ating nakasama ngayon na gumala at kumain dito sa Dara na si Girl Lalu. Ayan, si Girly ang lagi kong kasamang mag-food trip. Ayan, sa susunod, dadalhin naman namin kayo sa ibang uh, restaurant para uh, i-share sa inyo yung mga pwede nyong kainan dito sa Hong Kong.
Madami-dami rin kami guys na pagkwentuhan habang kumakain. Siyempre, nagchismisa na rin kaming <laughs> dalawa. Nagchismisa na rin kaming dalawa habang kumakain. At yun nga, naubos na rin namin ang aming uh, rice. Medyo marami yung serving nila guys ng rice. Talagang mabubusog kayo. Yan, medyo nahirapan akong ubusin. Pero yan na, dumating na ang aming halo-halo. Ayan. Isang halo-halo para sa aming dalawa. Ang sarap guys ng halo-halo nila. May pichi-pichi pa yan, may leche flan. At thank you din sa staff na nag-offer na picturean kami. Ayan, thank you. At yun na nga guys, dito na nagtatapos ang ating food trip vlog. See you next vlog guys. Bye-bye!